Kanina pa tong nandito pasilip-silip. Wala pa naman akong kasama dito ngayon. Ako lang mag-isa. Wala si Kuya Inzai, wala si Renard, wala din si Kuya. Eh, binidyo ko na para may ebidensya ako kung ano mang gawin niyan dito. Wala, ang daming ganggang. Putik. Hoy! Ano ginagawa niyo dito?
Hanapin niyo susi.
Ano ginagawa?
Hanapin niyo susi, bilis.
Ay, ano?
Ito ata yun. Ito yung susi ng kotse.
Hindi, hindi yan.
Sumukot ka! Bibigyan kita.
Hindi, subukan mo na lang.
Testing mo nga doon.
Manahimik ka, pasalamat ka nga, wala kami ginagawa sa'yo eh.
Susumbong ko kayo kay Kuya Inzai pagdating ni Kuya Inzai.
Anong sumbong magsabi ka pa, sabi mo sa kanya na pumunta kami dito, ginan, ginanti lang namin si Barney.
Oo talaga, trespassing yung ginagawa niyo. Ano? Guys, so, kanina pa tong nandito pasilip-silip. Wala pa naman akong kasama dito ngayon. Ako lang mag-isa. Putik na yan, natatakot na ako. Kanina pa yung silip ng silip dyan, oh. Wala si Kuya Inzai, wala si Renard, wala din si Kuya. Ako lang mag-isa dito. Baka mamaya kung anong gawin niyan dito. Eh, binidyo ko na para may ebidensya ako kung anong mang gawin niyan dito. Putik na. Hala, may tinatawag. Sino yun? Hala, ang daming ganggang. Putik, ang daming ganggang.
Sana.
Hoy! Ano ginagawa niyo dito?
Hanapin niyo susi. Pukoy ng ina mo!
Trespassing yan ah!
Manahimik ka! Putang ina mo!
Trespassing yung ginagawa niyo! Ano ginagawa niyo dito?
Hanapin niyo susi, bilis!
Ano susi?
Manahimik ka nga, ano yun, ba't naka-video pa ka na to?
Ano susi? Anong susi? Anong susi?
Bakit manahimik ka dyan?
Manahimik ka, manahimik ka.
Uy, teka, wag mo na ano yung Barney, sige, hanapin nyo na.
Oh, sorry.
Hanapin mo. Hanapin nyo.
Hoy, ano bang ginagawa niyo?
Ano, baka...
Hanapin nyo.
Susi ng kotse!
Manahimik ka, Jack, ah. Ikaw, manahimik ka.
Jake, driving mo yung kotse ha. Pag di mo drive ka, bibigyan kita kita mo.
O, ano, manahimik ka. Hanapin mo na, bilisan mo. Habang nasa labo.
Trespassing kayo! Anong ginagawa niyo dito?
Anong trespassing?
Uy, huwag ka dyan! Ano ba ginagawa mo?
Tara na.
Susi ba to?
Bili na. Ay, teka.
Ito ata yun. Ito yung susi ng kotse.
Hindi, hindi yan!
Sumukot ka! Bibigyan kita!
Hindi, subukan mo na lang.
Testing mo nga doon! Testing mo nga doon, girls!
Subukan mo.
Di marunong yan.
Manahimik ka, pasalamat ka nga, wala kang kaming ginagawa sa'yo eh.
Jack, subukan mo, Jack.
Hindi sa ano yan. Dito yan.
Trespassing na yung ginagawa ninyo!
Trespassing, di trespassing, ang trespassing.
Ito, ito yung susi.
Eh, sige, subukan mo.
Ina mo, manahimik ka. Bibigyan kita.
Oy, wag na, wag na, tara. Hayaan mo na yan.
Uy, ano ba? Uy, Jack, i-drive mo, Jack, ah.
Mahalaga makuha natin yan.
Ayoko! Eh, di, di, di ka, di ka bibigyan ng gluta.
Ano?
Ano naman yun eh.
Oo. Oh, ayan, di ka bibili, ano?
Ginagawa Ginagawa niyo ako gumawa ng masama.
Bilisan mo.
Sige, kung ayaw mo ng gluta.
Alis na.
Uy, gago ka. Ihiyan pala ng aso yun.
Uy, ina. Patay mo na to. Pwede na yan.
Ano, ba't may bumibidyo dito?
Grabe na naman ng mga to.
Oy, teka, diyan ka lang ah. Kumukulit ah. Bilisan nyo. Bubobo naman na ito.
Susumbong ko kayo kay Kuya Inzai pagdating ni Kuya Inzai.
Ano sumbong magsabi ka pa, sabi mo sa kanya na pumunta kami dito, iginan, iginanti lang namin si Barney.
Oo talaga, trespassing yung ginagawa niyo. Anong ganti?
Ha? O bakit? Alam mo yung ginawa sa kanya, di ba?
Puro kayo ganti, hindi na kayo
Tara, G, labas na.
Manahimik ka, lulupay pa yung kita.
tumigil.
Manimik ka nga dyan, ingingi mo.
Trespassing kayo.
Tara, ano yung susi ng motor?